Amang Tiris. Oh, diyan sila umaasa ng patubig. Yan, yung pump. Oh. Dito na kami. Dalawin namin yung ano, palay namin kasi namatay daw lahat na. Sakit, natamaan ng sakit ng palay. Pero yung mga yan, ang gaganda, oh. Ayan. Ayan. Palayan namin yan, guys. Grabe. Ayun, asawa ko. Sprayan ng asawa ko yung mga, ano, may mga paisa-isa naman, ano, na hindi nasunog. Sa Ilocano, tungro daw to. Tungro. Yan.
Video nakman.